So ito na po mga Ka-Buddy, ang killer lap po ng Tour de Vizcaya twenty twenty-four. Uh, andito po ako ngayon na nag-abang dito po sa may Bua Road, dito po sa may Barangay Bitnong, ang napakakuna na parte niya po. At ito, malapit na po sila. Kanina may nakita po kami dyan na kasama po sa breakaway group yung leader po ng amateur saka leader po ng pro. Red jersey saka pink jersey. So yan po si coach, coach po ng Philippine Navy. Dito po yung mga kanya-kanyang escort po ng iba-ibang team. Nag-aabang dito sa may napakakuna na ahonan. Yan na po. Ito na po ang breakaway group. Yan. Breakaway group. Red jersey saka pink jersey. Dave Montemayor po ng amateur saka si Mervin Corpus po ng pro. Yan mga Ka-Buddy. Yan. Oops. Yan. So lima po yung breakaway group. Dalawang Navy, dalawa saka tatlong Excellent Noodles. Yan. Po ang chasing, chasing group. So tatlo po. Isang team Nueva Vizcaya Cycling Team, Victoria Sports, saka isang Navy din. Ito. Excellent Noodles. Pa, talagang watak-watak na ang grupo mga Ka-Buddy. Pirena, tapos Victoria Sport, saka Excellent Noodles sa may amateur. Yan. Talagang laspagan ito mga Ka-Buddy. Killer Lap ng Tour de Vizcaya. Ito, Team Salting ng amateur. Ayan, si Ronald Oranza po. Ayan. Ronald Oranza, kasama niya may Navy. Saka dalawang Team Salting po ng amateur. Ayan. Navy din. Talagang watak-watak na ang grupo. Ah, ito na po si Ryan Tugawin mga Ka-Buddy. Ryan Tugawin, ang pride ng Solano Nueva Vizcaya. Yan, may kasama po siya. Ka-teammate saka isang B N C T. Yan. Ah.
Team uh, Vizcaya Cycling Team. Yan. Ayan si Coach, talagang pinapaliguan niya yung mga bata niya. Yes. Talagang watak na watak na ang grupo. Ayan na. Yan, Team Reborn. Oh, si Martin, Martin Aquino. Yan. Team Aquino. B. Parma. Yan na sila.
Paano sila mamilipit sa ahon?
Terena. Talagang nagkakawatak-watakan ng grupo mga Ka-Buddy. Talagang dito na malalaman kung sino talaga ang mga hari sa mga ahon. Yan. So malalaman po mamaya kung sino po ang magiging King of the Mountain sa may amateur saka pro. Yan, mga Navy. Talagang alagang-alagang mga Team Navy po. Mga siklista po ng Team Navy. Oh. Yan. Talagang tumatalon pa. Talagang tumatalon pa yung bike ng B-Pharma.
Paano sila
Oh, Victoria Sport. Yan, dito mo makikita yung mga teknik nila sa pag-ahon.
naligo?
Yan, George Soconer. George Soconer. Yan. Yan, Batang Waray ng amateur saka Team Nueva Vizcaya Cycling Team.
Shout out oh, sa tatlong viewers natin, apat na viewers natin.
Yan.
So, ito yung stage four ng Vizcaya.
Yan, Team Reborn. Yan.
So, nandito sila ngayon sa Buwas.
Oh. Uy. Yan. Talagang malalayo na ang pagitan nila sa unang grupo. Yan. Victoria Sport. Team Direna. Team Salting. Yan, Victoria Sport.
Ayun, si Tatay Tox na idol natin!
Yun, Tatay Tox. Naging escort po siya ngayon. Wala yung mga bata niya. Ito, Team T sixty. Team T sixty. Yan. Oh, Direna. Magmula kasi sa baba mga kabayan, si George Barroso ng Team Reborn. Yan, B M City, B Pharma, T sixty, Team Jinli. Ito, ito pa, marami pa dito mga Ka-Buddy sa may likod. Yan na mga escort, mga team car. Yan. Oh.
Yan, mga escort. Team Jinli. Si Carl Vincent Fernandez. Team Reborn. Team Navy. Yan. Yan si Sir. Ah, dami pa dito. So sa may Kapisangki po ng Kasibu po ang finish line nila mga Ka-Buddy. Yan. Oh, mga seven eleven. Oh, talagang nagkumagapang mga siklista talaga dito. Kawawa dito yung mga sprinter. Yan, mga Batang Waray. Ang amateur team. Ang ganda ng bike ah. Oh, Team Lapachero. Yan, meron pa dito. Team Lapachero. Yan, mayroon pang isang Steel Noodles sa may amateur category. Yan. Talagang gumagapang. Malamang sprinter po siguro ito. Yan, mga kabady. So malayo na po ang mga diferensya. Ito pa, meron pang isa dito. Team Lapachero. Sa may amateur team. Tapos yun pa, meron pang isa, T sixty. May likod. Lapachero. Yan, T sixty. So doon po banda siguro yung K mga Ka-Buddy kasi doon po yung pinaka video recorder po nito. So meron pang Batang Waray saka Team Navy. Talagang nangangapoy po yung mga sunog na mga clutch, yung mga motor na mga sport. So ang kuna kasi talaga dito mga Ka-Buddy sa may Bua Road po ng Barangay Bitnong. Yan, Batang Waray, Navy. So meron pang isang T sixty dito. Malamang ito na siguro ang last cyclist po. So tapos ang karera mga Ka-Buddy. It's time to go home.
So ito pa mga Ka-Buddy, meron pa palang isang nahuli dito. Pinakahuli na siguro talaga ito from Batang Waray. Ayan. So tinutulungan na kasi sobrang hirap talaga itong rutang ito. Napakakunat. Ayan. Ayan, talagang wala na siguro. Ito na talaga ang pinakalas. So ito po ang kaganapan po dito po sa may Bua Road po ng Barangay Bitnong mga Ka-Buddy. Sa may Dupax del Norte. So ang finish line ay sa may Pisangki po ng Kasibu. Ayan, tapos na po. Ah, ay, meron pa. Meron pang isang B-Pharma. Ayun. Meron pa palang isa na nahuhuli. Ayan. From Team B-Pharma. May kwan na po ito sa pro category.
Buhay ng siklista palaging nasa kalsada.
At B-Pharma.
Alikabok dito at buhangin doon ang masasagap mo sa tuwi-tuwi na.
Hop.
Ang init ng araw,
Ayan. Mayroon daw mechanical problem kaya oh, talagang nagka, nagluloko yung kanya kambyo. Kaya nahuli na.
Grabe pa dyan, oh.
Kasi hindi naman lahat po ng huhuli eh, talagang mahina sa ahon kasi yung iba talagang may problema lang sa kanilang bike. O di kaya yung iba pwedeng na flat tire o di kaya nagkaroon ng mechanical problem kaya huminto siguro tapos nagpatuloy kaya yun nahuli na. So ayan po, kaganapan ngayon mga Ka-Buddy sa may Tour de Vizcaya twenty twenty-four sa may Stage four po na from Bayombong to Capisan Cave, Kasibu. Ayan. So it's time to go na talaga mga Ka-Buddy. Ayos.
Bundok inaakyat, lubak binabagtas, pawis namin ay pumapatak.